Maaari mo bang suriin ang Diamond Glucosamine ng detalyado? Nakikita ko ang mga tao na umiinom nito ng marami. Ito ang ikatatlong bote na inainom ko. Ngayon ay ilang pills na lang ang natitira. Sa personal, sa tingin ko, ang The Diamond Glucosamine ang pinakamagandang produkto na nainom ko. Pagkatapos lamang ng limang araw, ang sakit sa pulso at sa kasukasuan ng balikat ay ganap nang nawala. Kulang sa sustansya ang nanay ko. Madalas sumasakit ang buto niya kapag malamig. Pwede ba siyang uminom ng Diamond Glucosamine? I took it and found Diamond Glucosamine to be very effective. Madalas masakit ang likod ko, and after drinking two boxes, it was ninety percent cured. May diabetes ako, kaya madalas masakit ang buto at kasukasuan ko. Pero ligtas pa rin bang uminom ng Diamond Glucosamine? Maganda ang produkto at mura. Ininspeksyon ng mga Korean F D A ang kaligtasan, kaya matitiyak tayo tungkol sa Diamond Glucosamine. Ligtas at epektibo ang gamot. Tama ba? Saan ka nakabili ng Diamond Glucosamine? Binili ko sa Facebook. Pwede kang humingi ng advice depende sa pananakit ng buto at kasukasuan para mas mabigyan ka ng advice ng mga doktor.